February 20, taong 2017. 15 ang tinataya na namatay dahil sa tinatawag na Tanay Bus Accident. Isa lamang dapat itong school field trip at malapit na dapat sila sa kanilang huling destinasyon. Pero mapagbiro ang tadhana dahil yung huling destination nila, tulad sa horror na palabas, ay naging final destination na rin ng buhay nila. Tinataya na bukod sa 15 kataong namatay, 40 college students pa ang sugatan dahil sa pangyayari. Dito, sa gutay-gutay na bus na itong ipapakita namin sa inyo, nangyari ang trahedya. Ngayon, bago natin pasukin ang bawat detalye ng kwento, meron akong ipapakita sa inyo. Ito ang isa sa mga larawan na kuha bago ang malagim na aksidente. At para sa maraming kasama dito sa selfie na ito, ito na pala ang huli nila. Ang kwento natin ngayong gabi ay ang Bestlink College Bus Tragedy of 2017.
Kaya pagdating namin, ganyan ang porma. Tapos, andyan na sa labas yung mga tao, sir eh.
The parents of the students who died in a bus accident in Tanay, Rizal will file charges against the bus operator and the Bestlink College of the Philippines.
Biglang gumanon po yung bus, nagpanic na po lahat.
Bakit hindi man lang siya tumalon o kaya tinakpan ang ulo niya?
Wala po, nasa gitna po kasi siya eh. Wala po.
Hindi man lang niya pinoteksyonan ang ulo niya. Wala na si Robert.
The tragedy. Ang mga estudyante sa larawang pinakita ko sa inyo ay galing sa paaralang Bestlink College of the Philippines mula Quezon City sa Novaliches. Sabi ng mga report na 6:30 raw ng umaga nung umalis sila mula sa Bestlink. Sakay daw ng isang tinatawag na Panda Coach Bus at may plakang TXS 325. Papunta raw sila ng Sacramento Adventure Camp.
para sa isang medical at survival training bilang parte ng kanilang NSTP. Alam na po natin yan, o National Service Training Program. Ito, yung mga larawan ng Sacramento Adventure Camp sa Tanay. Makikita na napakaraming mga aktibidades dito. At kagaya na lang ng kahit sinong estudyante na parte ng isang field trip o isang out-of-school program, panigurado, excited sila sa isang masayang araw sana sa Tanay Rizal. Ako naalala ko pag field trip pa noon, halos hindi ako makatulog talaga. Na sobrang excitement yon. Papalapit na sila sa kanilang destinasyon. Yung iba sa kanila siguro nag-aayos na ng gamit, yung iba ginigising na yung mga kaklase nila dahil malapit na nga sila. So habang bumabiyahe sila, may mga estudyante na napatanong daw, teka, bakit parang nangangamoy goma? Sunog na goma. Pinabaliwala lang daw ito ng driver. Okay, 8:50 na raw ito ng umaga at ang susunod na mabukas ang kamalayan ng ibang mga estudyante, yung bus na sinasakyan nila bumunggo na pala sa isang poste at mga puno sa isang kurbang daan sa Magnetic Hill sa Barangay Sampaloc sa Tanay. Mamaya pag-uusapan natin yung Magnetic Hill ha. Ano kaya ang nangyari? Investigasyon. Sabi ng isang Carlos Inofre ng lokal na gobyerno ng Tanay, nung pababa raw ang bus, nawalan ng kontrol yung driver dahil nawala daw ang brake ng bus. May mga nagsasabi na sinadya daw yung pagbunggo nito para huminto yung bus at syempre dahil papalakas ng papalakas yung speed, di ba? Para hindi na lumakas pa yung impact. Pero at that point, sobrang bilis na talaga ng takbo, kaya nung naibunggo to, napakalala na naging impact sa isang poste. At dahil dito, halos natanggal rin yung kabuuan ng bubong ng bus. Matapos na matapos ang pagbunggo, nakumpirma agad nila na ang daming namatay, 10 daw agad ayon sa mga first responders. Hindi pa nabibilang ang lahat, syempre, dahil kasabay nito, yung mga survivors po, no, unti-unting sinusugod sa mga ospital doon. Ang dami! Rizal Provincial Hospital, merong Tanay General Hospital, sa Camp Capinpin Army Station Hospital, at Amang Rodriguez Hospital. Ang dami, syempre kailangan na talaga ma-accommodate lahat yun ng mabilisan. Kaya pakalat-kalat na rin. At hindi lahat ay madadala sila, di ba? Dahil naghihintay muna ng mga responders. So kalat-kalat na raw dahil sa dami ng involved dito. Kung saan, kung sino yung unang mailagay, ma-accommodate, go. Ito ngayon yung malala. Dahil habang sinusugod sila isa-isa, Yung iba nangangamatay na. Ayon sa mga reports na napakalala daw ng estado ng mga estudyanteng sinugod sa mga ospital sa Tanay. Medyo warning lang po ha, medyo descriptive tayo mamaya. Meron daw mga inoperahan sa abdomen, may lumuluwa na daw yung mga mata, meron daw yung utak. Pasensya na po, na-imagine ko, exposed na. Grabe. Yung nagda-drive ng bus ay nagngangalan na si Julian Lacorda Jr. Isa siya sa mga nasawi matapos ideklara na dead on arrival pagdating niya sa Rizal Provincial Hospital. Ngayon dahil patay na siya, no, nakikita ko sa mga kwento po no, na sa kanya pinipin yung buong kasalanan. Pero di-discuss natin yan mamaya. Hindi niya na rin ma-defend yung sarili niya. Sa isang article na nabasa ko, meron daw isang lalaki na si Edwin Caro ang pangalan. In-interview siya. Sabi niya, siya raw, pati yung kaibigan niya, yung isa sa mga first responders doon sa accident site. Marami raw silang mga kuha ng mga videos at photos na masyado ng sensitibo para ipakita pa. Just imagine yung mga kwento ko sa inyo kanina, di ba? Sabi nila na marami raw sa mga nadisgrasya, kitang-kita mo na hirap na hirap huminga. Yung iba daw, talagang hindi mo na makikilala dahil siguro napipina yung mga itsura, duguan na. And right after the interview dito kay Edwin Caro, bigla siyang napaiyak dahil naaalala niya raw yung mga anak niya. At alam mo kung bakit pa siya parang medyo nag-breakdown sa interview na yon? Kasi nare-recall niya raw yung pag-iyak ng mga, yung sigawan ng mga estudyante nung nadisgrasya sila. At yung mga ganong klaseng yung memory, yung maglilinger sa utak mo eh, hindi na maaalis sa'yo yan ng panghabang buhay. Susundan ka na niyan para magbigay ng bangungot sa buhay mo. Matapos yung trahedya, kalat-kalat ang mga pagmamayari ng mga estudyante sa bus. Merong mga bag, may mga sapatos, may mga ID, may mga baong pagkain, pero may isang bagay ang pag-uusapan ng lahat. At yan ay ang tinatawag na Magnetic Hill. Dadaanan natin to kasi sure ako marami sa inyo ang pamilyar dito o narinig na to sa balita o narinig na to sa mga pelikula. Dinidiscuss natin ito dahil may posibilidad na may kinalaman itong Magnetic Hill doon sa disgrasya dahil doon nga siya. Sabi sa Google, ang Magnetic Hill daw ay isang lugar kung saan merong nangyayaring optical illusion. Lilinawin natin ha, hindi ito urban legend, hindi ito may nangyayaring kakaiba, it's just an optical illusion. Pero may epekto ito sa mga nagda-drive. Yung lugar daw na pababa, eh nagmumukhang pataas. So hindi alam ito na nagda-drive.
Kilala rin daw ang mga magnetic hill bilang Gravity Hill, Mystery Hill, or Anti-Gravity Hills dahil nga dun sa parang walang gravity, no? Ganun yung sinasabi nila. Sabi ng mga residente ng Tanay, itong magnetic hill sa kanila eh parang killing zone na raw dahil na rin sa topography nito. Kinalaunang taon na lamang daw, dalawa yung namatay dito matapos mabunggo rin ang isang truck ng buhangin doon mismo sa lugar kung saan nadisgrasya yung mga bata sa bus. Ang reklamo nila, eto lang, no? Talagang sa Pilipinas din talaga siguro. Bakit may mga namamatay na nga, wala pang pailaw, walang mga barrier. Paano maiiwasan yung mga disgrasya nangyayari, di ba? Alam nyo ba na noon pa man, marami ng curious sa Magnetic Hill. Hindi lang doon. Marami ang nag-feature nito sa TV dahil marami talaga yung nagtataka kung bakit may mga sasakyan na bigla daw umaandar. Pag nandun, kagaya na lang ng ilang reports ni Kuya Kim, meron din yung aha. Talagang maraming curious kasi talaga dito at maraming naniniwala na may kakaibang nangyayari. Naaalala ko pa yung palabas na Here Comes the Bride, kung pamilyar po kayo. Nagkapalit-palit yung mga diwa nila sa palabas matapos silang madisgrasya doon sa Magnetic Hill naman sa Los Baños, Laguna. Patunay na laman talaga ng mga urban legends yung mga magnetic hills, di ba? And may chance na nagpe-play out yung optical illusion sa mga disgrasya dahil yung minsan yung iba, di ba, akala nila pataas sila, no? So niraratrat nila, ay hindi nila alam, pababa na pala sila. And by the time na na-realize nila, eh sobrang bilis na pala. Hindi natin masasabi kung ganito yung nangyari doon sa driver ng bus ng Bestlink College. Aftermath. Pagkatapos pumutok ang balita, maraming mga magulang at mga kaklase ng mga taga-Bestlink ang hinintay sila sa paaralan, kung saan makikita kung gaano sila ka-emosyonal dahil sa pangyayari. Karamihan sa kanila naghihintay ng mga nadisgrasya, no, doon sa bus na pauwi na. Yung iba naman, hindi sigurado kung buhay pa yung anak o pamilya nila. Sa report ng GMA, makikita na nagtatanong pa ang isang nanay, wala po bang official na announcement sa inyo? Kung saan sinagot ito ng guard ng Bestlink na wala pa po. Pinakita nito kung gaano na rin sila kaaligaga, kakahintay kung ano ang sinapit ng mga anak nila na nasa bus noong araw na yon. Hindi lang siya, kung hindi napakaraming mga magulang ang galit na galit sa labas ng Bestlink College of the Philippines. Marami ang ninenerbyos at nagtatanong kung bakit pinapatagal pa daw ang pag-uwi ng ilang mga pasahero na nakasurvive sa pangyayari.
Karamihan sa kanila, sa guard ibinuhos ang galit nila. Kinalaunan, pinapasok din itong mga magulang kung saan merong isang faculty ang kumausap na sa kanila. Dito maririnig mo sa boses ng mga magulang na kahit galit na galit sila, halos umiiyak na rin sila sa sama ng loob nila, and understandable naman ito. Alauna na ng madaling araw, nagdatingan yung mga estudyante, nag-iyakan na lang sila, pagod na pagod na, shock na shock na. Sabi ng admin ng Bestlink na hindi daw sila pinilit, no, na sumali dito, pero iba yung kwento ng mga magulang. Yung mga estudyante daw, pag hindi sumama sa field trip, babagsak daw sila sa subject. And hindi ko mako-confirm kung totoo ito o hindi, no? Pero alam po natin na normal talaga yung mga ganong kalakaran. Na-experience ko rin po yan. May mga ganon talaga. Meron talagang nagfo-force ng mga estudyante na sumama sa kung saan-saan o bumili ng kung ano-ano para pumasa kahit na wala ka naman talagang matututunan dyan sa gastos na yan. Sabi nila na nagpadala naman daw sila ng liham sa mga magulang na nagsasabi na hindi puwersahan ang naganap na field trip, yung bang waiver na pinipirmahan natin. Hindi nagtagal, dumating na rin ang mga bangkay. Pasado 2:00 na ng madaling araw sa isang funeral home sa Novaliches. Marami sa mga magulang ang walang nagawa kundi iyakan na lang yung bangkay ng mga anak nila. Sabi naman ng paaralan, sasagutin daw nila lahat ng gastos sa ospital at punerarya. Pero sabi ng report sa GMA na meron daw mga magulang na pinangunahan na yung gastos dahil wala daw nire-release pa yung paaralan. Natapos ang report sa pagsabi na kahit may malagim na trahedya ang naganap, tuloy pa rin daw ang pasok sa Bestlink College of the Philippines nung araw na yon. Nagkaroon ng usapan na magkikita ang mga kaanak ng biktima at mga opisyales ng Bestlink. Pero sa isang report, no, napanood ko lang din po, sinasabi na no-show daw ang Bestlink dito, dun sa specific na pangyayaring yon. Although sinusiguro daw nila na ibibigay yung tulong na ipinangako nila. And as of the filming of this video, wala na po akong nakitang updates dun sa mga estudyante, no, kung natulungan po ba talaga sila ng maayos o hindi. Kung meron po mga kamag-anak nila ang nanonood ng video natin ngayon, pwede po ba kaming makahingi ng update kung tinulungan talaga kayo ng Bestlink? Galit. Yan ang overall na tema ng susunod na parte na ating video. Humingi ng tawad ang ina ng drivers ng bus sa mga magulang ng mga estudyanteng namatay sa aksidente sa Tanay Rizal. Sabi niya, Miski ako po rin po, nawalan din po ng anak. Ito ay sa isang video mula sa 24 Oras. Ipinapakita na humihingi siya ng tawad sa mga magulang ng mga biktima. Yung bangkay raw ng driver na anak niya ay dadalhin sa Surigao. Bukod sa legal na asawa daw nito, nagkita-kita ang tatlo pa ng mga kinakasama niya kung saan nag-usap sila kung ano yung gagawing desisyon dito sa driver. Dahil na rin sa kawalan ng update mula sa Bestlink, no, marami sa mga magulang ang lalong nagalit pa sa paaralan. Bitbit lang nila yung alaala ng mga anak nila. Marami sa kanila na nagsasabi, dapat ipasara na tong Bestlink na to. Marami sa kanila yung tumitingin na lang at yumayakap sa mga gamit ng kanilang mga anak at hindi matanggap na wala na yung mga mahal nila sa buhay. Meron pa akong isang magulang na nakita doon sa GMA, no? Nagtatanong siya, bakit hinahayaan yung mga bata na bumiyahe na walang kasamang guardian o profesor sa bus? Isa pang katanungan na naman. May isang ina na meron siyang anak, pangalan si Elmer. Pakita natin. Pinakita niya sa GMA yung bag ng anak niya na merong gamot. Kahit na may sakit ito, eh napilitan itong sumama. Dahil daw sa takot na baka ibagsak siya doon nga sa NSTP. Gusto niya raw harapin ang guro na nanakot sa anak niya. Hindi ko na po alam kung ano pa ang nangyari dito. Senate probe. Dahil naging national issue ang trahedya na to, mismong ang mga senador na sina Tito Sotto at Bam Aquino ang nagsabi na dapat daw magkaroon ng investigasyon sa mga aksidente para ma-ensure ang safety ng mga commuters or mga sumasakay sa mga bus, di ba? In fact, isang buwan matapos ang trahedya, nagkaroon ng live Senate probe. Pinamunuan ito ni Senator Grace Poe. Sabi ni Senator Grace Poe, wala daw central bodies ang nag-iimbestiga sa mga crash na kagaya nito. Sabi niya, kailangan daw magkaroon ng National Transport Safety Board o yun bang isang independent body dahil pag yung kanya-kanya lang daw, nagkakaroon ng conflict of interest pag yung mga regulatory bodies yung nag-iimbestiga. Sabi ng World Health Organization, 1.25 million katao ang namamatay taon-taon sa road crash. At sabi nila, sa Pilipinas lamang noong 2013 ha, 10,000 yung fatalities sa atin. Further investigation. Mayroong batas na nagmamandato na ang lahat ng mga bus na 15 years ang operasyon ay dapat nang i-phase out, tanggalin na.
Sabi ng LTFRB o Land Transportation Franchising and Regulatory Board na ang Panda Coach Tourist Bus na nagsasakay ng mga estudyante ay 29 years old na pala. Halos doble ng supposed na legal na limit nito ayon sa batas. So madidisgrasya at madidisgrasya talaga yung mga estudyante. Sabi ng head ng LTO na marami daw mga bus operators, no, yung pumaparaan para malusutan tong 15-year rule. Papalitan lang daw yung makina, yung chassis daw papalitan lang daw ng number, tapos ire-register bilang rebuilt o binuong muli. Dapat raw na merong tinatawag na MVIS o Motor Vehicle Inspection System kung saan na-check ang roadworthiness ng isang sasakyan. Importante yung roadworthiness na salita. Matapos rin ang aksidente, ang Commission on Higher Education ay nag-impose ng moratorium sa mga field trips or educational tours para sa lahat ng antas ng edukasyon. Ang ibig sabihin ng moratorium ay yung bang suspended muna, bawal muna, tigil muna. Ito ay habang iniimbestigahan pa ang nangyaring aksidente. Yung DepEd din nagbigay ng moratorium. August 1, 2017, sinabi ng Department of Tourism na tumatawag daw ito sa mga academic institutions na nag-a-arrange ng mga field trips na dapat daw sa DOT accredited lamang yung mga tour service providers. August 10, tinanggal na rin ng CHED ang kanilang moratorium. Field trip reforms. Sa pangyayaring ito, isa sa mga katanungan ng maraming mga Pilipino eh, importante ba talaga itong mga field trip na ito? At may matututunan ba talaga ang mga estudyante dito? Let's be honest, marami kasi talaga yung mga ginagamit ito para kumita ng pera. Hindi ko po sinasabi na bestlink ito, no? Pero ang mga paaralan ay business. At business ay business. Given na malala din kasi ang korupsyon sa Pilipinas, 'di ba? May mga alam niyo 'yan. Alam niyo yung sinasabi kong 'yan. Nagkaroon ng mga bagong guidelines para sa mga off-campus activities katulad ng mga field trip. Sabi ng CHED noong August 2017 na magre-require ng mga insurance, medical clearance para sa mga participants at safety certifications para sa mga sasakyan para sa ganitong mga klase ng activities. Alam nyo ha, naaalala ko na when this happened, no, hindi lang yung mga magulang ang nagalit sa Bestlink. Marami yung ginawa silang memes talaga o katatawanan sa internet, I think as a form of criticism dahil sa paghuhugas kamay nila sa pangyayari. However, kawawa yung mga estudyante ng Bestlink. Fast forward to 2025, Halos 8 years, mag-iisang dekada na rin matapos ang malagim na pangyayari, eh haharap ulit ang Bestlink, no? Sa isa na namang kontrobersya, may kinalaman ulit sa bus at estudyante, pero this time, it involves 30,000 plus students and 400 plus buses kung saan marami yung mga hinihimatay, yung mga gutom na gutom, yung mga galit na galit na naman sa paaralang Bestlink. Ano kaya ang nangyari dyan? Kung gusto niyo pong mapanood, ginawan ko na rin po ito ng content, ilalagay ko na lang po yung link sa ilalim. Anyway, magkakaroon tayo ng question of the day kung saan may chance kayo na manalo ng 1,000 GCash giveaway. Ipopromote ko lang din po yung aking TikTok at Instagram. Eto na, kung ikaw ang tatanungin, ano ang nararapat na sa tingin mo ang parusa sa paaralang Bestlink Colleges of the Philippines? Naniniwala ba kayo na sila dapat ang dapat sisihin sa pangyayari o ang kumpanya ng bus? Follow-up question lang din po. Bakit sa tingin mo nangyari ulit ito sa Bestlink? I-comment mo sa ilalim. So yun lamang po. Ito si Claro the Third at ito ang ating kwento.